Bawal bang maglagay ng back cover o ng cover sa likod ng ating mga plaka? Mga kaibigan, iyan ang isa sa mga tanong ng isang subscriber natin. Mga kaibigan, meron na pong mga LTO officers at mga LTO official na nagsasabi na hindi daw po bawal na maglagay ng plastic cover sa likod ng ating plaka or paglalagay po ng pinaka protection sa ating plaka. Kasi kahit naman sila mismo, aminado naman sila na yung mga ini-issue na plaka ngayon ay medyo manipis. Kaya ang ginagawa natin, pinoprotektahan po natin para hindi agad masira, mabasag, or mapunit yung ating plaka. Kaya sabi nga po nila, eh hindi po sila manghuhuli or hindi po nila pinagbabawal na gumamit ng back cover para sa ating mga plaka. Ang bawal po ay ang paglalagay po ng frame at cover sa harapan po nito. Especially yung mga may kulay at kahit po yung mga plastic cover na acrylic ay bawal po ito. Kasi nga po kapag ito po ay nasinaga ng ilaw, eh nagre-reflect po ito at hindi po makikita or hindi agad mapapansin yung plate number ng ating mga motor. And then yung pinaka frame po ay bawal po yan mga kaibigan. Kahit anong frame po ay bawal po yan. So hanggat maaari po, wag na po tayo maglalagay ng kahit ano sa ating registered plate. So pinagbabawal po ni LTO yan. At may multa po ito ng 5,000 pesos. Sumunod lang po tayo mga kaibigan sa rules, guidelines, and syempre po yung mga format ni LTO tungkol sa mga plaka para hindi po tayo magkaroon ng violation o multa na 5,000 pesos. Okay? So sana po nakatulong ang video na to. Thank you!